Magandang umaga po sa inyo, Asec Ferrer. Good morning, sir. Ayan, ulitin lang po natin yung patching. Oo. Sabi ni, Asec Ferrer, naririnig niyo po kami? Ayan.
Can you hear me?
Ayan, good morning po, sir. Naririnig niyo na po kami, Asec Ferrer?
Yes.
Ayan, sir. Opo, magandang umaga po, sir. Tama ho ba nakataas po ang alert level 3 sa Iran po at saka sa Israel, sir?
Yeah, it was just declared noong Friday.
Opo. And then, sir, unahin po namin yung pong sa Israel. So ano po yung sitwasyon ng ating mga kababayan? Ilan na po yung pong nagsabi at nag-confirm na sila ay magpaparepatriate?
Pakiulit?
Ah, opo. Sir, ito na lang muna. Sa alert level 3, ibig sabihin po nun, ini-encourage na po yung ating mga kababayan doon na umuwi. Tama po ba?
It's like the Philippines. If you want to leave the Philippines, you are free to do so.
Ayun, opo. And then so, sir, more than 30,000 ang mga Pinoy sa Israel, tama ho ba? So ilan na, opo, ilan po sa kanila yung nag-confirm, nagpasabi po na uuwi?
Yes. 191 plus ang nagre-request lang na umuwi. Take note, 30,000 ang Pilipino and it's already almost 2 weeks. Ganyan katibay at tatag yung mga kababayan natin sa Middle East. 191 lang ang nagre-request for repatriation. And yung 26, yung first batch, malapit na pong umalis.
Ayun, opo. So itong 26 ay bukod po ito dun sa mga government officials eh, ano ho, na nakauwi na rin naman.
No, they're not our problem anymore. They already went home.
Ah, yes, sir. Aha. Okay. So 26 po. And then sir, yung sa Iran, ilan po yung mga Pinoy doon at ilan po yung nag-confirm na uuwi?
1,200 po yung mga Pilipino sa Iran.
Aha. Ilan po yung
Yung mga uuwi po, eh, ang nagre-request pa lang is 9.
9. Oo.
Yes.
Opo. Sir, pa-explain nga po, Asec, bakit ho kaya ganito na may bombahan na, medyo mahirap, I'm sure mahirap po yung sitwasyon. Bakit ho kaya laging ganito nakakaunti po yung gustong umuwi?
Because they are at home in Iran and Israel.
Aha.
In Iran, they are married to Iranian men, many of them. And many of them have established roots in Iran. So hindi na po knee-jerk reaction ng mga kababayan natin abroad to go home. First, they want to earn. So in Israel, for example, the minimum salary there is $1,600 a month.
Mhm.
Oh, they don't want to give that up.
Mhm. Kasi hindi mo kikitain yun ordinarily, hindi kikitain dito sa Pilipinas. So sir, opo, Asec, yung pong sa Iran, bagaman siyam lang po sila, of course, i-exert ang lahat ng effort, mapauwi sila.
Yes.
Ano po, pero papaano po yung gagawin? By land o nakakalipad na ho ba eroplano doon o hindi pa rin?
Hindi pa rin bukas ang airports eh. As of last time I checked, ano, and the seaports are also closed.
Opo.
So open naman po yung land border with Jordan.
Aha. Okay.
Yes, they can cross.
Opo, opo.
Yes, they can cross, but they have to do it through the embassy in Tel Aviv.
Ay.
Makipag-organize, coordinate sila doon. Ngayon, yung mga Pilipino na nandoon na, kung meron silang valid Schengen or US visa, patatawirin sila ng Jordan, but they have to have onward tickets na to Manila.
Mm.
They will not be allowed to stay in Jordan longer than 24 hours, I think.
Nagawa na po ito para dun sa siyam na nagsabing uuwi, sir.
Anong siyam na uwi?
I mean, sir, yun.
26.
No, sir, sorry, sir. Nalulundag lang po ako. Unahin ko lang po yung sa Israel. Yung sa Israel po na binanggit ninyo na siyam.
26, 26 po yung sa Israel.
Ah.
Ang siyam po is Iran.
Tama po, tama po. Yung sa Iran po, so yung 9 sa Iran, nagawa na po ba para sa kanila yung mga arrangements? I mean, kailan po sila makakauwi?
Well, first of all, it's very hard to move from Tehran to the Turkmenistan border. It's a 13-hour drive.
Oo.
So I leave it to Ambassador Robert Manalo and his team to do their best. I think within the next few days, they will be able to do it with God's help.
Ayun, opo. And then, paano po yung mga personnel po ng embassy? Wala hong alisan. Nandun pa rin ho sila.
Ang Philippine Foreign Service po ng DFA is last to leave.
Mm. Ah,
Unahin muna namin yung mga kababayan natin.
ayun, opo. Hindi po babawasan sila, na hindi po sila magi-skeletal force kung ano po yung kanilang. Yes, sir.
All hands on deck po.
Mhm. Ano no, parang ano din sila, of course, nire-recognize natin yung kabayanihan nila, pero sana unawain din halimbawa ng ating mga kababayan pag magpapasundo o kung ano man situation nila, i-consider na hindi bulletproof ang mga taga-DFA, mga taga-foreign, taga-embassy, <laughs> hindi ba?
Well, we pray for protection po from the Lord all the time. His protective blessing on both our teams in Tehran and in Tel Aviv and throughout the Middle East.
Mm.
Kasi restive ang Middle East. But understand lang ngayon is between Israel and Iran. The other Middle Eastern countries, hindi sila nakikialam.
Ah, yes sir, yes sir. Puntahan ko po iyan mamaya. So sir, yung pong siyam na ilalabas doon sa Tehran, ano po sir, ano, kailangan pa po ng puspusang arrangements doon kasi malayo yung lalakbayin papalabas. Nabanggit ninyo 13 hours?
Yes, yung team natin will accompany them, of course.
Ayun, opo, opo. And then sir, yung nasa Israel naman na 26, how soon po sila makakauwi?
These are OFWs po.
Opo.
So, ang may hawak po sa kanila ay ang DMW. So, you might want to Secretary Cacdac.
Ah.
Ang alam ko po, may schedule na po silang umalis, facilitated by DMW, of course, with the supervision of Ambassador Mendiola in Tel Aviv, our embassy.
Mhm. Mhm. Sir, ayun po. And then kanina nabanggit ninyo hindi naman umaabot sa ibang lugar kasi nasabi ko po kanina na nung labanan po ng Israel at mga Hamas, diba sir, yung mga Hamas kasi kung saan saang bansa na rin pumunta. So nag-spread po yung gulo. This time po, Israel and Iran lang, hindi nadadamay po yung ibang lugar. So ibig sabihin, confined po doon sa Israel and Iran yung concerns po natin sa mga OFW, wala po sa ibang lugar, sir.
Yes.
Aha. And that's good news po.
Yeah, because I think the U.S. Administration is doing its best for world peace. This was triggered by a report po sa International Atomic Energy Agency sa Vienna that Iran was in breach of its tinatawag na safeguards protocols.
Mm.
Yung safeguards protocol po, ibig sabihin, nuclear material ng Iran ay pinapa-audit nila, pinapa-inspect nila sa Atomic Agency ng US.
Mm.
So, nung nag-discover ang IAEA that Iran is not being fully transparent, that is what triggered the Israeli attacks on Iran.
Mm. Aha. So sir, pagka po kayo ho ba sa DFA, yung sa pag-assess ninyo sa sitwasyon, nandun po yung malaking pangangailangan na umuwi ang ating mga kababayan o of course, nasabi nyo nga, ayaw nila talaga umuwi kasi laki ho ng kita na ano dun eh, hindi ho nila mabibitiwan doon. Pero sa inyong hong assessment, kailangan hong puspusan silang mahikayat na umuwi, sir?
Well, we are a democracy in the Philippines, di ba? So we're also a democracy abroad.
Opo.
And they are always looking to the host country to protect them.
Oo.
So both the foreign minister of Iran and the foreign minister of Israel have committed to protect our nationals and treat our nationals the same way they would treat Iranian citizens and Israeli citizens.
Mhm.
At mahal na po sila sa mga amo nila, sa asawa, siyempre asawa nila, eh, anak nila.
Oo. Mm.
So it's not that easy. Ito po yung tinatawag nating diaspora natin. Yung diaspora po natin, hindi po sila madaling hikayatin po.
Mm.
We cannot force them. The same way, we could not force our Filipinos in Lebanon, no, agad ng conflict with Hezbollah.
Mm. Oo.
So 7,000 yung Pilipino sa Lebanon. Ang umuwi lang, 800 plus. O, 800, they were the ones who requested repatriation.
Oo.
So in Israel and Iran, ito pa lang po yung bilang ng mga kababayan natin humingi ng tulong.
Ayun, opo. And then sir, dun sa Israel po, yung mga kababayan natin, ang huli po naming report ay 7, hindi ho ba yung pong nasaktan, yung 5 nakalabas na ng ospital, yung isa critical. Ano po yung situation nung isa na yun?
Yung isa is still critical kasi very serious yung kanyang injuries, ano?
Ah.
So, nasa hospital pa siya, long term po yung kanyang hospital.
Ah. Oh.
Other than that, yung na-discharge na, you already know, 7 were already discharged.
Mm.
88 ang Pilipino whose homes were damaged. Damaged lang naman, hindi destroyed.
Opo. Mm.
80 have been resettled to safer areas. 8 naghihintay ng bagong tirahan. Ano pa ba? So yan, that's the latest that I have from you now.
Opo, opo.
Yung mga nakauwi na, na normal lang, which may or may not be related to the emergency, 100 tourists and students. But that is not related to the, anong tawag nito, the ongoing.
Mm.
Kasi may repatriation ang one country din mula pa noong October 7, nung lumusob yung Hamas.
Uh-huh. Hmm.
Eh, 1,300 plus na Pilipino na pauwi ng DFA at DMW, not because may emergency, but because na-bankrupt na yung hotel, yung restaurant, na business, yung normal to, normal run-of-the-mill repatriation.
Opo. Hmm. Ah. Ayun, oho, oho. And then sir, yung sa alert level 3 po, 'di ba, ano to, voluntary repatriation. Paano po yung pag-deployment ng mga bagong manggagawa? Alam ko po sa DMW ito, pero ano ho ba yung patakaran? Bawal pa rin, bawal din ho ano, mag-deploy ng panibagong manggagawa. Oo.
Yes, kasi war zone ngayon sa Israel at Iran. So bawal po.
Mm.
But yung deployment ban is decided on by the DMW, not DFA.
Yes, sir. Ayun, opo. And then sir, galing lang po ito sa news desk namin. Doon po sa bagong tweet ni US President Donald Trump, ang sabi niya, binomba na rin nila yung nuclear site sa Iran, particularly po sa Fordow, Natanz at Esfahan. May mga Pinoy po ba sa mga lugar na yon, sir?
Wala po akong information kung may Filipinos doon, but we already forewarned our kababayan to stay away from Iranian facilities, just to be sure.
Ayun, opo. Isa na lang po, Asec, ano po yung inyong panawagan sa ating mga kababayan para po sa mga nasa Israel at Iran, sir?
Oh, yeah. Oh, first of all, let me correct myself. May bagong update from Ambassador Mendiola. 223 na ang mga OFW na gustong umuwi. Hindi 191. So, dumami na.
Ayun.
Yeah. So, yung panawagan namin sa mga kababayan natin, especially yung 223 na na gusto nang umuwi, yung 26, eh, first batch ito, out of 223, may 26 pa yung first batch na mag-ingat tayo, sundin parati yung alituntunin ng home front ng Israel.
Oo.
Yung home front is parang yun yung kanilang National Disaster Risk Reduction and Management Council, yung NDRRMC natin.
Opo. Yes, sir.
So, sa home front at iba pang ahensya, sila po yung nag-issue ng mga bulletin at meron pong app that you can download. If you are in Israel, you can download it on your cell phone, and usually may mga mamad or bomb shelters ang mga kababayan natin doon. 5 minutes away. A few minutes lang, pwede na silang bumaba sa bomb shelter. So, normal po yun for the people living in Israel.
Mm. Mhm.
And as I said po dun sa Saturday Media Forum, I was with Usec Ed De Vega at the time.
Opo.
Sabi niya that the Israelis are used to this. So nahawaan na rin nila yung mga kababayan natin.
Sanay na rin.
Kalma, pupunta sa shelter, and katapos all clear na, they will go back to the malls which are open, to the cafes and do their shopping.
Mm. Mm.
So parang tayo, pag binagyo tayo, siyempre papasok tayo.
Mm.
Pagkatapos ng bagyo, back to normal.
Aha. At syempre, dalangin nating pare-pareho matapos yung gusot at manatiling ligtas yung ating mga kababayan.
Amen po.
Opo. Yeah, maraming salamat po, Asec, sir.
Okay, God bless po sa inyong lahat. Thank you sa mga tagapakinig.
Salamat po. Si Assistant Secretary Robert Ferrer po ng Department of Foreign Affairs. Meron akong kaibigan doon na
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.